Hello guys! Uh, tips para hindi kayo antukin. Itong gagawin nyo tuwing umaga bago magsimula ang iyong trabaho. Ito palang ginagawa ko tuwing umaga para hindi ka antukin sa trabaho. At lalo na para full of energy ang ginagawa mo. Maski sino sa inyo, pwede nyo ito gawin or pwede nyo ito gayahin. Bago ang lahat, ipakilala ko sa inyo ang aking sarili. Ako pala ang The Digital Creator. Hindi vlogger ha? Creator lang. <laughs> Boy, bida, ang katikat ng likod hindi ko maabot kaya ito sa'yo. Mm, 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 yeah. Parang sumasayaw lang ng Careless Whisper. Kung hindi ka lang likod ko, ah, matagal na kita tinuklap. Napagiling tuloy bigla. Napakagaling palang gumiling. Pasadong pasado na maging Adonis. Joke lang to, oy. Lalaking lalaki ako. Lalaking lalaking mada.